Hello mga kagingyens, magandang araw. For today's video ay mag-share lamang ako ng wellness tips para sa ngayon kasi uso na naman ang mga sipon-sipon at ubo. Kaya mag-share ako ng wellness tips sa inyo para hindi magtagal yung sipon sa inyo. Kasi mahirap mag magkasipon, masakit sa ulo, nagluluha yung mga mata mo, tapos bukod pa doon ay hindi nababawasan ang performance mo sa work. So ako, hindi ako pwede magtagal na merong sakit kasi meron akong inalagaan na autism child. Sa gabi, hindi ako masyado nakakatulog. Meron lang kaming sometimes apat na oras lang makatulog, ganun. So mababa talaga ang immune system ko. So for today's video pala, uh, isi-share ko kung paano ako naka-recover agad sa aking sipon. So kahapon, bahing pa ako ng bahing. Nagluluha pa yung mata ko, ang sakit-sakit din ng ulo ko. Pero ngayon ay nakapag-recover na tayo. Mga! Say hi to our vlog! Ang pusa ko nga pala nga si Mangar. Hmm. Ouch! Umalis ka nga dito, masyado kang ano, paepal. So ito, ang gagawin nyo lang po ay maglagay ka ng tubig, mainit na tubig sa basong maliit. So, mainit na tubig para mawala agad yung ating sipon. Kasi pag ang sipon po ay bumaba sa lalamunan ay nagiging ubo po kagad. So, paano po natin yan maiwasan na magkaroon tayo ng ubo? Dapat gamutin agad natin ang ating sipon. So ako, hindi ako masyado nag-ano, gagamit ng mga synthetic medicine kasi I don't know, mm, na ano na namin na parang nakasanayan na namin yan. Nakapaglagay na tayo ng mainit na tubig sa baso na maliit. Ang gagawin nyo lang po, that kung meron kayong Vicks VapoRub or any liniment or mentholated liniment oil. Pero sa akin ito ang pinakaano ko, itong Wonder Herbal Oil. Kasi pwede siyang mainom. Mainom siya. Kasi mint ang ano niya, ang ang kanyang ano, ang kanyang ingredients, meron siyang mint, mga oil, mga essential oil, peppermint oil, yung mga ganon. Kaya ito ang aking ginagamit. Available ito dito sa uh, Visayas at Mindanao. Ewan ko lang sa Luzon kung meron bang mabibili na ganito. Napakagaling. So, ang gagawin nyo lang, ipatak nyo dito sa mainit na tubig. Kunti lang, huwag nyong damihan kasi maanghang siya pag masyadong marami. So, mga dalawang patak lang na ganyan.
Ganyan. Tapos, i-gagano nyo yung baso. Kailangan mainit talaga yung tubig. I, ano yun yung ilong doon sa baso. Ganon. Ganon. I, ano nyo, parang suob ba, pero sa ilong lang. Susuob nyo yung ilong nyo. Yo, napakagaling. Mada-, mabilis talaga mawala yung sakit ng ulo nyo. At saka yung uhog ng, sorry for the word, <laughs> uhog ng inyong sipon na yung medyo watery ay agad-agad na magiging li-, yellowish. Kasi yung watery, ano po kasi, watery mucus, ano po siya, masakit po talaga sa ulo. Masakit sa ulo, tapos nagluluha-luha yung mga mata mo, tapos bahing ka ng bahing. So, ganon lang po ang gagawin ninyo. Uh, lalagay lang kayo ng tubig sa baso, mainit na tubig sa maliit na baso, tapos patakan nyo ng liniment oil or Vicks VapoRub o kahit anong camphorated mint na nandyan sa inyo. Tapos, isuob nyo yung inyong ilong. So, ang ganitong paraan ng pagsusuob sa ilong ay effective din po sa mayroong mga allergic rhinitis. Kasi ako, mayroon akong allergic rhinitis for about six years now. Nakuha ko siya doon sa pag-abroad ko sa Kuwait, doon sa mga pagkain na lagi na lang kumakain ng manok, yung sandstorm doon. So, nakakuha ako doon ng allergic rhinitis. So, every time na naging masakit yung ulo ko dahil sa allergic rhinitis, ganito rin po ang aking ginagawa. So, ang tubig na ito malinis naman, pwede rin po siyang inumin. Naiinom siya talaga. Yung iba hindi na nga naniniwala na mainom ito. Pero matagal ko na itong ginagawa, umiinom ako. Tapos, parang yung mga masakit-sakit sa katawan mo, ma siyempre pag may trangkaso ka, masakit siya sa ano mo. So kahapon lang may trangkaso ako, pero ngayon nakapagligo na ako kaagad at hindi na umabot sa punto na nagkaroon ako ng ubo. So yun lang po mga kagingyens, no? Kung nagustuhan nyo ang video ko na to, paki-like naman and uh, paki-subscribe po sa aking munting bahay. And uh, thank you, thank you for watching po sa mga uh, aking mga um, organic uh, subscriber. Ano ba yung organic subscriber? Yung bang talagang nanonood at tinatapos yung mga video ko. Hindi lang yung pagkarating na pagkarating ko lang ay magsasabi na agad, tapos na nakadikit na, ganon, at tapos na rin payakap, at pabalik naman sa bahay, yung mga ganon, hindi po yon mga organic. Para sa akin po, hindi ko po sila binabalikan kasi ang mangyayari po sa ating mga account niyan, ano lang ito ha, konting tips lang, uh, sa baguhan po ako dito sa pag-YouTube. Pero yan po ang aking nalaman na kapag uh, nakipag-subs to sub, subs to sub tayo, kailangan din po nating panoorin ang mga video ng ating sinasub. Kasi pag hindi po natin mapapanood, pinapanood, or tinatangkilik ang kanilang mga videos, ay nai-spam po ang kanilang mga account. Hindi na po i-recommend ni YouTube. Kay, kaya uh, ako, um, nakipag, ma, na, pag meron akong sinasub, pinapanood ko talaga kahit uh, hanggang kalahati lang, kasi kung minsan maabutan ako ng pagkalobat kasi wala akong kuryente, nasa dagat kami nakatira, wala kaming kuryente, sa solar lang ako naka-charge, tapos uh, dami pang gumagamit ng cellphone ko, yung anak ko, yung asawa ko, kasi wala naman kami ibang libangan dito. So ganun po, ta, uh, kung gusto po natin umasenso dito sa pagbablogging po, ay dapat po nating panoorin ang mga videos ng ating sinasub. Mm, kagaya ko, kagaya ko, gumagamit lang ako ng data. So meron akong four days na data subscription. Um, dalawang beses lang po ako niyan mag, mag-vlog. Tapos yung remaining two days na yan ay binibisita ko doon sa aking mga sinusubscribe at pinapanood ko, at ang kanilang mga commercial ads ay hindi ko talaga ini-skip para ma-monetize sila. Yun po ang pagtulong. Hindi yung kakarating mo pa lang, pagkakita mo ng kahit na yung parang yung pumunta ka lang sa bahay niya, tapos nasa pintuan ka na, nag-comment ka na kagad, ay ang ganda ng pinto mo, parang ganon. So dapat pasukin mo, tingnan mo kung may niluluto siya, mag-appreciate ka, tumikim ka, parang ganon, parang nandun ka. So ganon po na dapat, kasi para, tsaka yung may mga pa-survey dyan sa YouTube, uh, bigyan po natin ng time na i-answer para naman sa ganon ay ang ating mga ano, mga channel ay ipopromote din niya. Kagaya ko, meron lang akong, wala pa akong two hundred, uh, two hundred na subscriber. Pero uh, meron na akong mga videos na umabot na siya ng halos two K na views. At na uh, kasi ganun po ang aking ginagawa. So nagla-, naglagalag ako doon sa ano, sa uh, mga bahay ng iba, yung mga bahay kubo ng iba. Tapos pinapanood ko kung anong ginagawa nila. Hindi lang yung pupunta ka doon, tapos kakarating mo pa lang, nag-comment ka na agad kahit hindi mo nga pinapanood, kahit three seconds lang ng mga videos nila. Dapat uh, manood ka. Kung sinasubscribe mo sila, kahit hindi mo gusto yung kanilang mga vlogs, manood ka. Kasi one time, meron sa akin dito nag, nag, nag-subscribe. Tapos naka, napaka-atat niya talaga na i-subscribe ko siya kaagad. Pumunta lang naman siya doon sa aking um, short video. Anyway, yung short video naman, hindi naman yun magkadagdag sa ating watch hour, no? Uh, ano lang siya, part of the requirements lang siya ni YouTube sa atin. Pumunta lang siya doon. Pagkatapos, naglagay lang siya ng ano, yung sticker na kamay. Ganun. Tapos, pinuntahan ko din yung channel niya. Ang dami na niyang subscriber. Nasa fourteen thousand subscriber. Tapos, wala naman siyang ginagawa doon sa mga ano niya. Wala, hindi siya nagsasalita. Yung parang nagbi-videos lang na nagta-travel, yung mga views na sa ibang bansa daw. Tapos wala. Tapos mayat maya, napansin ko, pagbalik ko sa aking uh, channel, nabawasan na yung subscriber ko. So, ang ibig sabihin nun, parang sinab lang ako for one minute, ganun, para manood doon sa videos niya. Tapos siya, doon lang sa short, short video ko pumunta. Tapos nag-comment na kaagad ng kamay. So parang hindi siya, ano no, parang hindi siya magandang ugali. Kung gusto natin na masubsta, ma-subscribe tayo ng iba nating mga kapwa YouTuber, pumunta dahil tayo doon sa kanilang channel. Manood tayo kahit at least uh, three videos nila, yung mahahabang videos nila, at huwag nating skip yung kanilang mga ads para ma-monetize sila kasi nakuha na nila yung mga requirements ni YouTube na nakakuha sila ng one thousand subscriber, pero yung watch hour nila hindi pa rin nila nakuha kaya hindi pa sila ma-monetize. Kaya useless lang yung pag-sub, subs to sub kung hindi natin panoorin ang kanilang mga videos. So yun lang mga kagingyans. Ang dami ko ng satsat, ang dami ko ng yaw-yaw. Oh my God. Uh, thank you for watching my vlogs.